Good morning! So, another question na naman nga ang ating sasagutin ngayon. So, ang question natin ay galing kay Miss Kat. So, ang tinatanong ni Miss Kat ay, ask ko lang po, ano po ang interview sa inyo? Tagalog po ba? Then, may exam po ba after ninyo mag-aral ng 4 months? Thank you po. So, ang interview po namin sa Prudential is Tagalog po. Although, naka-Nihongo po yung Japanese, pero may mga sensei po doon na magta-translate kung ano yung mga sinasabi nila at kung ano yung ire-response namin sa kanila. So, sila po bali yung translator ninyo kapag ka in-interview kayo. So, after 4 months naman po is mag-e-exam po. May pa-exam po sila para makalabas kayo sa school at makauwi muna pansamantala sa inyong pansamantalang tirahan. So, parang N5 yung exam niya. Ganun po siya. So, requirements din po iyon. So, pero nga ang sabi-sabi ng iba is kailangan na daw makapag N4 bago pumunta ng Japan. Pero hindi pa naman yung final. Parang bali-balita pala ngayon na iyon daw yung gusto yata ng government ng Japan na hanggang N4. Kasi nga dati okay lang hanggang N5 ganyan. Pero hindi naman nila nire-require dati mag-exam ka sa may La Salle ng JLPT N4. Kumbaga yung mga exam namin dati is sa company, ay sa school lang naman siya. So, kung hindi ka man makapasa ay okay lang. Kung makakapasa naman, syempre, mas maganda, 'di ba? So, ewan ko lang sa maaabutan ninyo kung ano yung mga patakaran nila dahil hindi ko na din alam ngayon kung ganun pa rin. So, sa ibang agency naman, 3 months lang yung pag-aaral. Kaya, ayun, hindi rin ganun kahigpit. Pero sa Prudential, medyo mahigpit sila sa pag-aaral eh. Yung school hours kasi nun dati, sobrang haba. Inaabot kami ng gabi halos doon eh. Pero ngayon daw, hindi naman daw ganun. Kasi nga, parang medyo nai-stress nga yung mga estudyante na nasa Pilipinas pa lang eh, stress na sa pag-aaral ng Japanese. So, sa inyo naman po na mga nagtatanong, is sana po is mag-aral po kayo ng Japanese language na mabuti kasi nga kailangan talaga yan dito sa Japan. So, wag niyo na po kaming gayahin, wag mo na akong gayahin na tamad mag-aral. So, ngayon, nga dito sa Japan. So, mas maganda po yun talagang fluent, maging fluent ka sa pagja-Japanese dahil napakalaking advantage po niyan kapag nandito na kayo sa Japan. At pagkatapos ng kontrata nyo rin dito sa Japan is magagamit nyo po yan pag uwi nyo rin ng Pilipinas kung sakaling may mga gusto kayong applyan, lalo na at mga Japanese company yung a-applyan nyo sa Pilipinas, or pwede rin kayo maging sensei or mga translator sa mga company, ganyan, or sa mga school. So, yun lang. Sana nasagot ko ang katanungan mo. Bye!